Hello guys, share ko lang yung pag-check ng polarity ng speaker nyo. Baka kasi yung iba, naka-out of phase yung mga pagkaka-setup nyo. Bali, kung halimbawang naka-terminate na siya, kamukha nito, ayan o. Tapos malalaman mo siyang baliktad yung phase niya. May paraan dyan para ma-check natin. Ito, gamit kayo ng polarity checker. Sa cellphone lang to, nada-download lang to sa YouTube. Ay, sa ano pala, sa Play Store. Bali, meron din ako isang device. Ito, pang check din natin para malaman kung accurate talaga yung setting nito. Bali, ganito lang yan. Connect nyo sa Bluetooth yung ano niya. Ito, parang sa akin, nakakonect na siya. Ito. Nakakonect na siya doon sa head unit. Ito siya. Then, i-check nyo lang yan kapag ka nakasetup na, bali ito, ganito siya. Oh. Tatapat nyo lang, bali i-allow nyo lang yung permission ng phone nyo sa microphone para malaman mo kung tama. Then, ito siya. I-play mo lang siya. Ayan. May maririnig kayo na tick sound. Tapos, kapag ka tinapat mo siya, kailangan ang makita mo dyan, positive. Ayan siya. Ayan. Every tick niya dapat positive para malaman mo siya na in phase siya. Ayan, parang ito. Ayan. Ayun, positive siya. Tapos para ma-check natin kung tama, ito yung device na isa ko pa, pang-check natin. Bali, pipindutin mo lang yan. Kailangan magkulay green. Ayan. Ayan siya. Ayun, nakikita niyo siya. Kulay green. Then, kapag ka chinek nyo yan, dito, same din dapat yan. Same din. Ayan siya. Kahit sa kabila, oh, positive siya. Positive. Ayan, medyo malabo lang. Tapos, kapag ito, check mo siya, ayan, dapat green din yung ilaw niya. Yun. Siya, mapapansin mo siya, green lahat. Ayan, yun. Yun lang. Kaya kung may mga ano kayo, naka-terminate na na speaker, kamukha nito, ayan yun sa akin. Pwede mo siyang ma-check yan, yung polarity niya, para malaman nyo kung baliktad. Kasi kung baliktad siya, magka-canceling lang yung tunog niya. Pangit siya, yung tunog. Ayan. Pwede mo siyang baliktarin sa mismong amplifier para hindi mo na siya baklasin. Yun, yun lang. At maraming salamat at pasupport na rin dito sa YouTube channel ko para makagawa pa tayo ng maraming video. Thank you.